Ang command center na ito ay makakatipid po ng resources dahil nandito na lahat ang kailangan natin upang mapaganda ang serbisyo sa ating lungsod. Kaya po kayo nagpapasalamat sa ating mayor. Sana wag natin ito magamit dahil ito ginagamit tuwing sakuna. Pero hindi naman ito tuwing sakuna lang, may sakuna. At siguro, bago pa lang magkasakuna, kung hindi niyo po alam, nagmi-meet na po yung ating mga department heads, yung mga kailangan nating department, kasama yung ibang national agencies para mag-coordinate at maiwasan. So, ang gusto ko po ay walang masasaktan, walang casualty po mangyayari sa lungsod ng Batangas. So, kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng tumulong. Ito po ay taxpayers' money, pero meron po mga tao na nagtulong-tulong upang mabuo ito. Maraming salamat din sa magandang gawa ng ating kontraktor. Buti na lang, ginandahan mo. Kung hindi, hindi ka makakaulit ng project sa city. Buti na lang, napakaganda. At alam mo naman, pag nag-uusap tayo, hindi ako napayag ng hindi maganda ang lahat ng gagawin sa lungsod ng Batangas. So,